Ipinaliliwanag ng video na ito ang mga tag na nauugnay sa pag-display ng code, mga sipi, at mga listahan. Maaari kang matuto habang tinitingnan ang mga preview sa Visual Studio Code. Dito, tignan natin ang mga tag na madalas gamitin para sa pagpapakita ng code. Ipapaliwanag namin ang mga tag na code, pre, samp, K B D, at var sunod-sunod. Ang tag na code ay isang inline na elemento na ginagamit upang tukuyin ang code o mga bahagi ng programa sa loob ng isang dokumento ng H T M L. Sa default, ito ay ipinapakita sa isang monospace na font na nagpapahusay ng pagkaunawa sa code. Sunod, tingnan natin ang tag na pre. Ang pre na tag ay ginagamit upang ipakita ang teksto sa orihinal nitong format sa loob ng isang H T M L na dokumento. Ang paggamit sa tag na ito ay nagpapanatili ng white space at mga line break sa teksto, pinapanatili ang orihinal nitong format. Ito ay pangunahing ginagamit para sa pagpapakita ng nilalaman na kailangang mapanatili ang format, tulad ng code ng programa, tula, o tekstong sining. Sa pre na tag, ang mga espasyo ay napananatili, kaya kung may espasyo bago ang closing tag, lilito ang isang blankong linya sa dulo tulad ng sa halimbawang ito. Tingnan natin ang tag na samp. Ang tag na samp ay isang H T M L na tag na ginagamit upang katawunin ang output ng isang computer program. Ginagamit ito upang ipahiwatig ang output o mga mensahe mula sa isang programa o sistema. Sunod, tingnan natin ang tag na K B D. Ang tag na K B D ay isang H T M L na tag na ginagamit upang katawunin ang input ng user. Ito ay ginagamit upang tukuyin ang input mula sa keyboard o utos, tulad ng mga shortcut. Sunod, tingnan natin ang tag na var.
Ang tag na var ay ginagamit upang katawanin ang mga variable sa isang programa o ekwasyon. Ito ay ginagamit upang bigyang diin ang mga pangalan ng variable o ang mga variable sa mga formula ng matematika. Sunod, tingnan natin ang mga tag na ginagamit para sa mga C P at katulad. Ang blockquote tag, Q tag, cite tag, address tag, time tag, data tag, details tag, at summary tag ay ipapaliwanag ng sunod-sunod. Ang tag na blockquote ay ginagamit upang katawanin ang mahahabang C P o teksto mula sa ibang mga pinagmulan, at kadalasang ipinapakita sa antas ng block. Sunod, tingnan natin ang tag na Q. Ang tag na Q ay isang inline na elemento na ginagamit upang katawanin ang maiikling C P. Ang tag na ito ay maaaring gamitin upang markahan ang bahagi ng teksto o isang pangungusap bilang C P. Ang text na nakapaloob sa tag na Q ay karaniwang ipinapakita na may panipi. Ang tag na Q ay maaari ring ilagay sa loob ng isa pang Q. Sa ganitong kaso, iba't ibang uri ng panipi ang karaniwang ginagamit para sa panloob na C P. Sunod, tingnan natin ang tag na cite. Ang tag na cite ay isang inline na elemento na ginagamit upang tukuyin ang pinagmulan ng isang C P o sanggunian. Ito ay pangunahing ginagamit upang tukuyin ang pinagmulan ng isang akda, tulad ng mga pamagat ng mga gawa, artikulo, papel, mga webpage, o mga libro. Susunod, tignan natin ang address na tag. Ang address na tag ay ginagamit upang ipakita ang impormasyon sa pakikipag-ugnayan na may kinalaman sa may akda o may-ari ng isang dokumento o seksyon. Ang tag na ito ay karaniwang naglalaman ng mga email address, numero ng telepono, pisikal na address, at katulad na impormasyon. Ngayon, tingnan naman natin ang time tag. Ang time tag ay ginagamit upang kumatawan sa isang tiyak na oras, isang panahon, o paulit-ulit na oras. Ang tag na ito ay maaaring maglaman ng mga petsa at oras upang magbigay ng semantikong kahulugan sa dokumento. Ngayon, tingnan naman natin ang data tag.
Ang data tag ay ginagamit upang maiugnay ang mga nababasang nilalaman ng tao sa mga halaga na kayang intindihin ng makina. Ang tag na ito ay kapaki-pakinabang sa pagmamarka ng datos sa paraang madaling maproseso ng mga programa. Sunod, tingnan natin ang details at summary ng mga tag. Ang details tag ay lumilikha ng isang collapsible at expandable na widget. Sa pamamagitan ng paggamit nito kasama ng summary tag, maaari kang mag-set up ng isang clickable na seksyon upang magpakita ng higit pang detalye, kadalasang ginagamit para sa mga interactive na pagpapakita tulad ng basahin ang higit pa. Susunod, tignan natin ang mga tag na ginagamit para sa pagpapakita ng mga listahan. Ipapaliwanag namin ang U L, O L, at D L na mga tag ng sunod-sunod. Ito ay isang tag na ginagamit upang lumikha ng mga unordered list. Ang bawat item sa listahan ay tinutukoy gamit ang L I na tag. Sa default, isang itim na tuldok ang ipinapakita sa harap ng bawat item sa listahan. Susunod, tignan natin ang O L na tag. Ang tag na ito ay ginagamit upang lumikha ng isang ordered list. Ang bawat item sa listahan ay tinutukoy gamit ang L I na tag. Sa default, mga numero ang ipinapakita upang tukuyin ang pagkakasunod-sunod ng mga item. Susunod, tignan natin ang D L na tag. Ang tag na ito ay ginagamit upang lumikha ng isang listahan ng mga pares na binubuo ng mga termino at kahulugan, o mga pangalan at detalye. Ang mga item sa listahan ay tinutukoy gamit ang D T at D D na mga tag. Ang termino o pangalan ay isinusulat sa D T na tag, at ang kahulugan o paliwanag ay isinusulat sa D D na tag. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang U R L na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Sa susunod, ipapaliwanag namin ang mga tag na kaugnay sa mga talahanayan. Kung nakita mong kapaki-pakinabang ang video na ito, ikalulugod ko ang iyong suporta sa pamamagitan ng pag-subscribe sa channel.